So magdi-dinner kami ngayon dito sa The Reef and we'll see kung masarap yung pagkain nila and worth it ba yung 2.5 hours na biyahe. I'll let you know kung masarap.
Welcome to Ay, Subic!
Subic!
Wala sa timing.
Dito kami magda-dine ngayon sa The Reef and look, while dining, ito yung view mo.
Yes.
Try muna natin tikman yung iced tea. <laughs> Kung masarap. Parang nilagyan nila ng kalamansi. Yung Nestea na nilagyan ng kalamansi.
Kaya rin natin gawin yun.
Oo, kayang gawin. Hindi siya yung parang mga house blend na ice. Order's complete. Let's eat! Let's judge the food. Salted egg.
Fruit mo kaya yun?
Dry.
Ano?
Dry. Share natin yung fried chicken nila. Masarap yung fried chicken tsaka yung gravy. Try natin yung kare-kareng bagnet. Kareng bagnet. Winner nga.
Sarap.
Sarap. I-try naman natin ng Caesar salad. Ano to? Ay, itlog.
The egg.
Ayoko. Di ba rin tayo sa ano tayo?
Maliitin, ang sarap. Ang sarap niya.
Mukhang masarap naman.
Judgmental ka kasi.
Ako? Masarap nga.
Ang salad, no?
Mm-hmm.
Mukha lang boring.
Mm-hmm.
Ito mo si madam. Mukha lang boring, pero we're done eating!
Restaurant, The Reef.
The Reef. Anong ano? The Reef what?
That's it.
The Reef.